Nakita ko kanina, ano, ah, naging emotional ka. Bakit? Anong, anong nangyari? Ganun.
May kinanta kasi si Kuya kanina, tapos yung habang binabasa ko kasi yung lyrics, tapos nakita ko siya na kinakanta yun, parang oh, it's about love uh, sa asawa niya or sa family niya.
Parang it's about, it's about,
Parang tinamaan ako dun, tol. Kaya nga, kaya sabi, kaya maganda rin na ano, nakapagbigay tayo ng kakonting kasiyahan sa kanila kahit
di mo kahit pa paano, kahit pa paano, ngayong Pasko.
tsaka, tsaka mahalin nila yung mga kasama nila dito kasi yun yung mga kasama nila, di ba?
Hmm.
Eh, sila dun, sila sila naman ang magugutan ng lakas eh, tsaka ng saya eh.
Na,
So yun, lalo na darating Kapaskuhan ngayon.
na,
And happy tayo sa PrimoCares, di ba, syempre.
sarap, sarap, ang sarap sa feeling, sobra. Hindi, hindi ka, hindi ka makaka-get over sa pakiramdam na ganun, na alam mo yun, may mga taong nabibigyan mo na saya. Lalo na eto, darating yung Kapaskuhan, tapos knowing sila, tatay sila, nanay is ano, um, dito, naalala lang namin sila papa, sila lolo, sila lola, sila mama, na ganun.
So, nandito tayo ngayon sa Marikina, uh, dito sa Home for the Aged, Luwalhati ng Maynila. Yan.
Siyempre kasama pa rin ng PrimoCares team. Uh, magbibigay tayo ngayon sa four hundred twelve na lolo't lolas.
So, syempre, syempre abangan din nila yung ano, mga programs na inihanda natin dito para maging masaya lahat ng mga lolo at lolas na nandito sa loob ng ano, uh, Home for the Aged. Yan. So, punta na tayo sa loob. Tara, let's go! Unang-una, uh, maraming maraming salamat po. Um, um, naging part po kami na itong uh, event, itong uh, PrimoCares. Sana po maging masaya po kayo lahat. Uh, yan po, thank you so much po. Huwag niyong kalimutan po magdasal always.
Maraming maraming salamat po sa pagtanggap sa amin. Again, PrimoCares. Primo Cares, scatter the love!
Maraming maraming salamat sa lahat ng ano, ng mga tumulong dito para magawa natin to.
Thank you rin tayo sa ano, sa lahat na na-coordinate.
Siyempre sa atin sa PrimoCares, ayun.
Flight eight one five, diba?
Siyempre, production.
Solid yan. Yan.
Solid yan.
PrimoCares yan. Thank you, thank you so much. Uh, sobrang ano, na-inspire kami dito sa pinuntahan natin na to. And we successfully scattered the love.
We successfully scatter the love. PrimoCares.